May Labubu din dito. Ang cute oh! Hala, magkano po to?
Fifteen.
Ah, kaya pala exclusive, no?
Opo, nagsasanto.
Masakit sa bulsa.
Oo, exclusive.
<laughs> Exclusive. Parang hindi na pala siya ganun ka-cute.
Oo.
Oo nga. Eto, pag binigyan mo akong discount, bibili akong tatlo. Magkano po yung ganito, sir? Ang ganda nito eh.
Ito, ah, twenty-eight thousand. Pero negotiable pa naman siya.
eight thousand na lang.
twenty-eight.
Ah, ay, twenty-eight thousand. Ay, nauwi kami ulit dito at binili na namin ang dalawang box ng Labubu. Mamimigay ako ng Labubu. Ngayong araw na to ay bibilan ko si Mami ng regalo. Alam ko kahit may edad na ang nanay ko ay mahilig siya dito. Yun yung pinagkakabaliwan ng lahat ngayon sa social media. At gusto ko rin syempre para sa sarili ko. Yun ay ang Labubu! Ah, Labubu! Bibili ako ng maraming maraming Labubu para gift ko kay Mami, para sa sarili ko, at pwede rin kong maging gift sa inyo. Kaya kung sa inyo, panoorin nyo pa dahil tingnan natin yung collection na bibilin ko. So without further ado, samahan nyo na ako. Bilhin na tayo ng Labubu. Ready ka na bumili ng Labubu?
Wala ka ba dyan?
Wala.
Wala ka?
Wala.
Meron ka.
Meron? May...
Pasok ka dun. Pasok ka.
Hmm.
Yan. Two. Yan.
Saan?
Yan, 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 yan.
Lababo yun eh. Labubu, hindi lababo.
Di mo alam? Di mo alam?
Na?
Na yun yun? La.
Labu.
Bu. Bu. <laughs>
Haba ng joke mo, may part two pa. So yun guys, excited na ako kasi bibili ako ng Labubu! Let's go! Alam mo yun? Alam mo yun?
Oo.
Bibili ako ng marami nun.
Pahingi.
<laughs> Mami, ano ginagawa nyo?
Bakit nga? Sige.
Ang tagal! Alis ako ah!
Makapunta.
May bibili na ako na gustong gusto nyo. Na mat matagal nyo nang chinecheck. Napapanood ko yun. Lagi nyo chinecheck to sa mga social media kung saan saan. Meron si Rufa at si Marian nito.
Aalis din ako eh. Saan ka ba pupunta?
Ay, ay, hindi. Basta ako may sarili ako lakad. Bibili ako ng gusto nyo, yung favorite nyo. Kahit matanda na kayo.
Nung matanda na kayo, ba't palagi mo akong kinibinubuis at matanda na kayo?
<laughs> Hindi. Pero ito, gusto nyo to. Kaya may bibili na ako regalo sa inyo.
Ano nga yun? Sama na ako kaya?
Basta suot. Hindi na, ako lang. Suot ni Marian to. Ginamit ng mami ni Rufa to.
Boy, ano yan, jewelry?
Oo. Hindi jewelries. Ano siya? More on cute style siya. Alam niyo na yan, lagi niyo ito chinecheck. Basta pagbalik ko, abangan niyo sorpresa ko.
Sige, bilisan mo. Alis din ako.
Ah, sige, okay. Sabay lang pala tayo alis eh. Okay, check, alis na kami ah.
Oo, ano gagawin niyo?
Bibili kami ng Labubu.
Ano Labubu?
Hindi niya alam.
Hindi mo alam Labubu?
Front ka mo, front ka mo.
Ha?
Front ka mo. Hindi niya alam yung Labubu.
Ano yan? Hindi, hindi niya alam Labubu.
Tapos iharap mo sa kanya.
Oh.
<laughs> Yung Labubu.
Yan o, Labubu. <laughs>
<laughs>
Labubu yung sikat ngayon.
La, labubu. La, alabubo.
Ah, ano no?
Alabobo.
Ah, Labubu. Walang bubu. Walang bubu.
Di ba kasi yung Labubu, ganun?
Oh.
Parang dito yung buhok.
Oh.
Tapos, pag ganun. <laughs>
Sabi ni Rick, hindi ka raw Labubu. Ano ka raw?
Labubu sabi mo eh.
Labuhok.
Dapat, dapat kasi
<laughs> So, ayun guys, nandito na tayo kung saan makikita natin ang mga Labubu. Ay, may Labubu nga!
Yun po, blind box.
Ah!
Ano lang, parang, parang familiar to. Gar!
Diyan ka pala.
Ba't nandito ka?
Bibili ko ng costume ng Labubu.
Labubu!
Labubu.
Hindi Labubu.
Ay, meron kasi ako na...
Ah, bibili ka ng Labubu. Labubu.
Costume, costume.
Ako rin bibili ako Labubu eh.
Bibili ka rin. Ba't nandito ka? Ba't dito pa tayo nagkita?
Bibili ako Labubu para sa pamilya ko. Ikaw?
Ah, bibili ko ng Labubu para sa ano ko. Sa ka-meeting ko mamaya.
Ka-meeting. Ah, so parehas pala tayong bibili ng Labubu.
Meeting lang. Oo, tsaka...
O, nandito ka na rin, sabay na tayo bumili.
Eh, meron na nga ako nakikita dito.
May nakita ka ng Labubu.
Ang laki, oh. Eh, sabi ko may Labubu ako dito.
Consider our ano po, limited edition po ng Singapore.
Singapore po. May Labubu din dito.
Oo.
Ang cute oh!
May Momo.
Ano? May store po kayo?
Ito po.
Ay, ito rin yung store nyo.
Ay.
Wow! Labubu rin ba to?
Ayun po
Iba yan.
Ay, hindi to Labubu.
si Momo po. Ayun po si Momo po.
Para ako na yung...
Ako yung bubu eh.
Ang cute!
Ayun, ayun oh, laki oh.
Si Momo.
Ay, ito po yung mga ano namin. Other ano po.
Wow, ang cute naman. Meron kayo yung parang animal na
Bundle.
Ayun si ano.
bundle. Tapos yung parang trading card game na hindi mo alam kung ano makukuha mo.
Version one, version two po na Labubu.
At may gano'n kayo?
Opo, ito po.
Ang cute nito, parang gusto ko na ito iuwi, Gar.
Po.
Magkano po to?
Ah, ito po, magkano po, madam? fifteen.
Ah, kaya pala exclusive, no?
Opo, nagsasanto.
Masakit sa bulsa.
Oo,
Nagsasantukan po yung
<laughs> Exclusive.
exclusive.
mga Pinoy dyan sa Singapore.
Parang pumangit bigla ah.
Parang hindi na pala siya ganun ka-cute.
Oo.
Oo nga.
fifteen pesos.
fifteen pesos?
Oo.
Magkano po? fifteen.
fifteen pesos?
fifteen pesos?
Wala.
fifty, fifteen
Thousand po.
Ah,
Aray!
thousand.
thousand.
Ang sakit niyan.
Parang hindi na siya masyadong cute.
Ito po yung Labubu. Ito po yung animal.
Oo. Ah, ito. Animal tong mga to.
Ito yung,
Have a seat and Labubu Exciting Macaron po.
Meron ba kayo yung pa... Ayun yun yung makaron.
yung macaron.
Yun yun na yun. Magkano to?
Ah, ayan po, binibenta po namin fifteen, isang set na po.
fifteen pesos!
fifteen pesos.
fifteen pesos lang! Bilhin ko na lahat, buying everything.
Oh.
Wala pong discount.
Ano po, um, P M na lang po kayo sa page. Pre-order po.
Magkasama na tayo, magpi-P M pa ako.
Oo nga, no?
<laughs> Nikaloko mo ako, ate.
<laughs> Ay, naku.
Eto, pag binigyan mo akong discount, bibili akong tatlo.
Yan.
Is,
Tatlong fifteen thousand.
Yan.
Oh, huwag ka ma-pressure.
Ah.
Basta may discount.
Pagka, pagka hindi, ikot muna kami.
Ayan.
kaso, tatlo na lang have a seat at saka isang exciting macaron.
Bibilin ko yan, tatlong yan.
Kap.
Pwede bang bulong na lang yung presyo?
Hindi, ano ka? Yung kay, ano, si boss ano?
Kailangan sabihin natin sa camera kung magkano.
May bulong? Oo.
Magkano ang discount ng tatlo?
Ano po? Hanggang fourteen po. On hand. Pwede nyo lang kunin. Original, hindi peke.
forty
fourteen lahat? fourteen thousand.
Times three po.
Ah, so isang libo, three thousand lang na less.
times three.
Opo.
Eh, magkano yung mga ibang Labubu na...
Totoo.
Pag gusto ko kasi makita yung lahat ng mga version ng Labubu. Eto, anong Labubu to?
Halloween. Halloween po.
Halloween.
Magkano po to?
Sa pala yellow. Halloween to.
Yung Halloween po, binibenta po namin ng ano po. Um, ito po hanggang five five. Ito po ibebenta po namin ng hanggang seven.
Ha? Yun na yung discounted. So, ito five five, ito seven.
Yes po, sobrang rare na po niyan, hindi na po yung nag-restock.
Gano'n ka-rare yun?
Po sa online po, within less than ano po, mga thirty, ano tawag dito, um, siguro mga ten minutes sold out na po.
Magka... Ah, we?
Hindi lang po pala, minutes lang po pala, mga five minutes sold out na.
Eh, bakit meron pa kayo?
Ano po?
Naku, nauna sila. <laughs> Nauna sila.
Ah, nauna kayong bumili. <laughs> Hindi ko laway mo, Gar.
Sorry.
Tumalsik eh.
Hindi kasi natawa.
Naramdaman ko eh.
Natawa ako sa tanong mo eh.
Eh, kasi sabi sold out na eh. Eh, bakit meron pa sila?
Oo nga, bakit meron pa?
Oh, di ba? May point naman.
Oo, sa bagay, sa bagay.
Oh.
Sorry, sorry.
So, ito five five. Ito seven.
Opo, original.
Pag sinama dalawa, ten K.
Hindi.
Hindi, discounted.
twelve five po.
Ha?
twelve five.
Ay, hindi nakalusot.
Ayaw.
Ito yung version one, ito yung version two.
Damitan.
Ito yung Habasit, ito yung Macau.
Yes po, nadadamitan po yan.
Nadadamitan sila? Ano yung mga damit nila?
Yes po. Chanel po, Gucci.
We? Ni nigaloko mo na naman kami, hindi na ako nibili.
Totoo ka? Nagalo.
Hindi sila Heart Evangelista po.
Ah, talaga? Sige ate, pa-reserve mo na to, ikot mo na kami.
Dalawa lang po. Sige, thank you so much po.
Balik ako. Sige po, thank you. Pa-reserve mo na ate. So ngayon, nakita na natin yung mga Labubu na meron sila sa Pop Enthusiast. Hanap pa tayo ng iba para may option tayo. Kasi syempre, kuripot ako eh.
Oo.
Gusto ko sulit yung pera eh.
Oo, tama. Yan.
Then, dito naman sa next store, may mga maliliit na Labubu. sixty-three, five, three, three, eighty.
Baka each.
So ganito pala yon. Bawat anim niyang ano, ito yung pwede mong makuha.
Hindi, bawat box may anim na...
Yan. Kaya pala swerte yan. Ayan, dito naman sa version na to. Paano malalaman kung ano yung rare? Parang na akong collector. Ah, yung question mark yung rare. Secret. Ah, itong secret.
Silipin mo muna.
Ah, parang ano siya.
Mahal ba yun?
Parang Pokemon cards.
Ayun oh. Kumbaga twelve lang yung nirelease. one out of twelve.
Oo nga, no?
Kasi to, one out of twelve lang din.
seventy-two. seventy-two, hindi twelve.
seventy-two ba? Ah, seventy-two.
Oo.
So, seventy-two pieces lang yung ginawa nilang ganun.
Sa buong ano, swerte pag ganun.
So kung nakuha mo yun, kung sinuwerte ka, pwede mo siya mabenta na mas malaki.
Mas mahal.
Oo.
Ah, pwede rin palang investment to, no?
Oo.
Para kang naglalaro na
Pero pag wala, ang sakit.
Oo, lugi.
ang sakit.
Ang sakit.
Bilhin ko basta may discount.
Magkano isa to? Magkano? Mm. Kung three thousand niya, bili ko sampu.
Sige nga.
Kaso hindi siya three thousand eh.
<laughs> Hindi, sige, wait lang.
<laughs> Pag di.
Mag-check rin muna kami sa iba po, tapos balik kami.
Pero babalikan na.
Balik. Thank you po, ate.
Madali ka usap.
Pasensya na kami. So, nandito naman tayo ngayon sa L T A B Gaming Hub.
Thank you, thank you.
At dito ko nakita yung pinakamalaking Labubu.
Eto?
Eto ba?
Eto.
Ay, ito.
Oh, actually, magkasing lak... Magkamukha pa, oh.
Ayun nga yun.
Siya nga, oh.
Siya nga yun.
Ano to?
Labubu.
Labubu. Labubu.
Labubu.
Labubu.
Nabo.
<laughs> Yan eh, ba't naman ganun?
<laughs> Mali, mali, mali.
Mali yun eh.
Parang sa inyo yung pinaka-unique, sir. Ah.
Hmm, wala na kaming
Oo nga, no?
Saan nyo nakukuha yan, sir?
Labubu na mga sa China din, usually.
Sa mga... Oh, Chinese ako eh.
Hmm, baka sa'yo galing.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ako talaga nagpadala nito. Magkano po yung ganito, sir? Ang ganda nito eh.
Ito, uh, twenty-eight thousand. Pero negotiable pa naman siya.
eight thousand na lang.
twenty-eight.
Ah, ay, twenty-eight thousand.
Yung kasama niya.
Gagi, ang ganda oh.
Oo, maganda.
Bag pala to, kala ko unan. Oh, quality oh.
Hmm, pwede mong gawing unan. Quality.
Ito, ito maganda. Ang hirap gawin yan, boss.
Hmm, okay.
six five yung ganito nila. Ang ganda oh.
Hmm, cute.
Hindi, maganda talaga, solid.
Baka pwedeng, ano kuya, <laughs> five hundred na lang.
<laughs> Oo. five hundred?
No.
<laughs> Grabe tumawad.
Dahil nano-, dahil nanonood ako sa'yo siguro kahit mga six four na lang.
Yun, nabawasan ng pamparking. <laughs> May pamparking ako.
Di ba? Ito, iba yung material na ito eh. Para siyang kahoy. Kasi sketch nga siya.
Oh, ang hirap gawin yan, gaw. Sabi ko sa...
Ganda oh.
Ang ganda, the best. One of the best yan.
Uy, quality no.
Sa lahat, ito, oo nga, parang unique nga yung kanila eh.
Parang gusto ko magpa-picture.
Sa, sa kanila lahat na nakita ko, ito yung pinakamaganda.
Labubu.
Ito naman yung Drunk in Sea na ano siya, para siyang uh, electric fan din siya na pwede mong isabit.
one six. Sige, sige po.
Picture daw, gaw.
<laughs> Ah, tara. So guys, may nakita ba ako isang bag ng Labubu? Ang ganda oh. Bagay sa akin oh. Kahit maganda.
Bagay nga. Maganda.
Bagay sa damit ko.
Bagay na bagay.
Una na ako ah.
Oh, ingat, ingat. Oh, ingat ka, ingat.
Sige ah. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
Tapos tumakbo ka.
Baka mama, mapulis ako after nito.
Oh, mapulis tayo niyan.
Parang ito gusto ko.
Maganda yan.
Labubag.
Labubag.
<laughs>
Gusto ko to, labubag. Ito lang kunin ko. So ayan guys, kunin ko na tong labubag. Ah, seven K. Eh, binigyan ako ng discount ni Idol. Ano na lang daw, mga six eight. six eight, no?
six nine, six nine.
Tama, tama.
six eight na! Nagawar ako na ng dalawang daan eh.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Tsaka ito si, ano to?
Zimomo!
Zimomo. Yan.
Napaka-cute.
Ito hiramin ko, twenty-eight thousand to. Pero, so ko lang kasi sa picture, ang ganda.
<laughs>
Oh. Pero thank you, kuys, ah.
Yes, yes, bro.
Yan guys, so nabili na natin ang ating unang Labubu. Labubu bag for six thousand eight hundred. Maraming maraming salamat kay Idol. Yan.
Thank you.
Punta lang kayo kay Idol kung gusto nyo guys.
Thank you, thank you.
Ang gaganda, kakaiba, lalo na to oh. Solid oh. Siya lang ata may ganito eh. L-Tab Gaming Hub. Thank you, bossing ah.
Green Hills, Green Hills, Green Hills ka.
Thank you, thank you, bro.
Sa Green Hills, sa Green Hills. Okay guys, so matapos ng matagal na paghahanap ay nauwi kami ulit dito at binili na namin ang dalawang box ng Labubu. Isang exciting macaron and happy
Haba, sit.
have a seat. Not sponsored to pero mababait si ate kahit Ngayon, kahit pagod na raw yung itsura nila kasi sabi nila sa akin, Kuya, sabi mo pag nag-vlog kami, di-explain nyo kung bakit ganito yung itsura namin.
Oo.
Kasi pagod na sila sa pagtatrabaho.
Yan.
Tama, mali?
Tama po, bossing.
Tama. Pero maganda pa rin sila kahit pagod na. At dahil naka, binigyan na rin kami ng free dahil naka, naka forty-five thousand kami, meron kaming ganito.
Yeah.
Yan, may mga freebie kami.
Hmm.
Yan.
Dito lang sila sa may Alabang, medyo malayo lang.
Oy!
Oo.
Iba ba yon?
Hindi Alabang!
Iba yun!
Hindi iba ba yun?
Mandaluyong!
Mandaluyong. Oo, dito.
Mandaluyong. Mali!
Mandaluyong,
Sa may
Mali.
mali!
Marikina.
Malabo!
Marikin, Mal...
Ay!
Malabon. Sa may Malabon lang sila.
Malabo niya.
Saan ba to?
Green Hills.
Green Hills.
Ah, Green Hills.
Green Hills. Sa may Green Hills.
Baka maligaw sila eh.
Oo.
Hanapin to.
So, ito guys, ito na lahat ng bibilin ko.
Ano pangalan ng shop nila?
Um,
Macaron.
Macaroon.
Uh, macaron.
uh, Black Macaroon.
Habas.
Yan, habasit.
Habasit.
Habasi.
Yan.
So, ayun guys, ito na lahat ng nabili ko at surprise ko na si Mami dun sa gusto niya. Gusto niya yung nakatayo eh, yung mga nakatayo. So, bibigyan natin siya ng isa mamaya pag uwi. At i-unbox ko to. Abangan niyo sa next video. Dahil, kung isa bibigay ko kay Mami, isa sa'yo, isa sa kanya, isa sa kaibigan ko, marami pang matitira.
Hmm.
Sino kaya makakuha nun? Siyempre, ang ating audience. Kaya abangan ang aking unboxing dahil mamimigay ako ng Labubu. I Labubu you.
May matitira?
May matitira.
Gusto ko yan.
Meron.
May matitira.
Kaya, kung ako sa inyo, hindi, ibang tira yon, ibang tira yon.
Di, ay, bye, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Kung ako sa inyo, i-share nyo na. Comment nyo yung dahilan kung bakit gusto nyo ng Labubu.
Dapat malungkot.
Hindi, kahit inspiration, kahit anong comment, yung best comment makikita ko, papadalan ko ng Labubu.
Ah.
Mamimigay kami ng mga natira.
Dapat ba na masaya, nakakatawa yung comment?
Basta the best comment at yung mataas, yung maraming likes at kailangan nyo i-share. Pag na-share nyo at na-comment nyo at nag-follow kayo sa akin, meron kayong libreng Labubu. Kita-kits bukas sa surprise kay Mami.